Newsline.
Samantala, pinag-aaralan na ng DTI ang mas epektibong paraan ng pagtatakda ng Suggested Retail Price o SRP. Inaalam ng kagawaran kung pananatilihin ang kasalukuyang paglalabas ng SRP o maglalabas na lamang nito kapag may mga kalamidad. Kung mawawala ang SRP bulletin, hahayaan ang merkado na magdesisyon sa presyo ng mga produkto. Pabor dito si Steven Cua, Pangulo ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association, dahil mas mapapaganda umano ito sa kompetisyon at may mga magtitinda sa mas mababang presyo.
Newsline.
Samantala, ibinasura na ng Department of Finance ang panukalang taasan ang ipinapataw na buwis sa tsitsirya at matatamis na inumin. Paliwanag po ni Finance Secretary Ralph Recto, hindi kinokonsidera ang naturang hakbang dahil mataas na ang presyo ng mga bilihin gaya po at lalo pa itong tataas kung papatawan ng karagdagang buwis. Dagdag pa ng kalihim na gumagandang debt to gross domestic product ratio. Sa datos ng Finance Department, umaabot na lang sa 60.2% ang debt to GDP ratio nitong ikatlong quarter ng nakaraang taon habang nasa 14.27 trilyong piso ang utang ng bansa nitong katapusan ng Setyembre ng nakaraang taon. Sa ilalim po ng panukalang taas buwis, papatawan ng 10 pisong dagdag buwis bawat 100 gramo ng mga tsitsirya at 10 piso naman sa kada isang mililitrong matatamis na mga inumin.
Newsline.